Edad, yan na siguro ang isa sa pinakamalaking pressure sa pag-aasawa at marahil pinakamaling dahilan para pumasok sa isang relasyon. Wala namang nasusulat na batas tungkol sa pag-overstay sa pagiging single. Pero bakit nga ba pagka nagkakaedad ka na, eh feeling mo tinutugis ka na kung single ka pa? O di ba? Minsan problemadong problemado mga tao sa'yo na parang isang problema ang pagiging single mo. At ang solusyon ay ang pag-aasawa ng kahit sino, basta maisalba ka lang sa pagiging single. Hindi natin sinasabi na pag may edad na, eh, hindi na dapat mag-asawa. Ang tinutukoy natin ay yung mga maling dahilan ng pagpasok sa relasyon. Kasi nga, ang kadalasang nangyayari, eh nawawala na o sinusuko na ang ibang mga pamantayan basta makasal lang. Para bang pag may edad ka na at single ka, bawal ang choosy. Tama ba yun? Tama ba na ang maayos mong buhay bilang single, eh isa sa walang bahala mo na lang, basta lang masabi na may asawa ka na? Tama ba na hindi na maging choosy at kahit sinong pwede ay <laughs> go, go, go na agad? Kahit anong edad ng tao, kung kalooban ng Diyos na mag-asawa siya, ay dapat pa din niyang i-uphold ang pamantayan na nais ng Diyos. Hindi naman nagbabago ang katotohanan na ang goal ng marriage ay ang parangalan ng Diyos. Kaya dapat lang sundin pa din ang pamantayan ng Diyos. Hindi yung makasal lang eh, okay na. Parang paninda na kailangan ng mabenta agad kasi baka ma-expire. Mali-mali yun. Yan pa ang nagiging dahilan kung bakit yung iba eh gumugulo pa ang buhay. Nag-asawa dahil na pressure at hindi dahil sa natagpuan na ang kalooban ng Diyos. Ang sabi ng Bible, dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga, kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikapupuri ng Diyos. Yan ang dapat na gabay ng ating pamumuhay, single ka man o married, o kahit may edad ka na at single ka o ano pa man ang kalagayan mo sa buhay. Ang hangarin dapat natin ay ang mapapurihan ng Diyos. Pwede kang mabuhay ng may asawa na napaparangalan ng Diyos at pwede mo ding maparangalan ng Diyos bilang single, ano man ang iyong edad. Walang kabawasan sa kapasidad mo na maparangalan ng Diyos kahit na iba ang status mo sa mga nakapaligid sa iyo. May asawa ka man o wala, ang kasiyahan ng buhay mo ay sa Diyos mo maisasalalay. O, asa ka pa?